Up, guys? My name is ADL. I'm here for Aiah. So if she's there right now, please come out. <laughs> All right, thank you.
Yun lang?
Ayun lang po. I'm not used to this po eh.
Si Aiah lang?
Lahat po ng BINI, 8 members po. 8.
Okay, sabi mo may bibigay ka.
Bibigay po ako.
Oo.
If it's possible lang po, you know.
O, paano mo mabibigay?
Ito po. If I can see you guys, I'll give this to you guys.
Ano ba yan? Patingin nga.
Photo cards po. Photo cards.
Ibibigay mo lang sa kanya o papipirma mo?
Bibigay ko lang po.
Bibigay mo lang. O sino naman itong mga gwapong itong kasama mo?
Kindness of my heart. Ah, mga kaibigan ko po yan.
O sino naman ang
Si Ray po to.
Ray po pangalan ko.
favorite mo? Sino ang favorite mo?
Ito po, nagdala po ako kay Miss Reg.
Ah, si Miss Regine.
So, Miss Regine, kung nakita niyo po ito, sana po makita po kita.
Okay. O, sige. Papadala ko rin sa kanya to.
Hopefully I can see you, Miss Reg.
Hey.
Okay. O, ikaw naman. Do you...
Ako po, I came for BINI. Let's go, BINI!
Well, who's your bias?
<laughs> My bias is Mikha and Maloi.
Ay, ako.
But I'm here for all of them.
What's your name?
I'm Aldrin.
Aldrin?
Opo.
Okay. And you are?
Nico. Nico.
Nico. Nico, pati nga nung tattoo mo. Wow, ang ganda. Okay, so
Kumakanta yun, kuya. Magaling kumanta yan.
kumanta ka nga. Para kanino?
Next time, next time.
Pakantayin mo ng Heaven Knows, kuya.
Oh, heaven knows.